Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, nabalitaan mo na ga yung tungkol doon sa bonus figli €500 na pwedeng applyan ngayong February 2024? Ang tanong, yan ga ay totoo o hindi? Pero yung bonus talaga na nag exist na para doon sa mga may figli na pwedeng applyan na up to €2,020 ngayong 2024 na galing sa comune di residenza. Alamin natin kung para ga kanino yan. At mayroon pang isang totoo na bonus figli na €500. Paano naman mag-apply niyan at saka sino ang pupwede. Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng solid raga, maraming salamat na marami sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo at saka sa iyong pamilya. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka na sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss ng mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, pwede rin na ako ay isubscribe mo diyan at sana ay ma-follow mo rin ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Hindi ako sigurado, Raga, pero marahil ay nabalitaan mo na din yung tungkol doon sa bagong bonus daw na worth na €500 para sa mga may filyo. Yan daw ay para doon sa mga nagkaroon ng anak by birth o kaya naman ay by adoption mula doon sa date na January 1, 2023 hanggang December 31, 2023. Yan daw ay manggagaling doon sa comune di residenza. Doon manggagaling ang bonus na yan at saka doon dapat na mag-apply. Yan ay ayon doon sa mga lumabas na balita. Ang sabi pa ay nakabase yung amount na matatanggap doon sa ISEE, kung magkano yung ISEE. Halimbawa, ang ISEE daw ay hanggang 30,000 na euros up to €250 ang matatanggap. Tapos, kapag ka naman ang ISEE ay mas mababa sa 20,000, ang matatanggap daw naman na bonus ay €500. Pero kapag ka nag-check ka doon sa sito or doon sa official na website ng mga komuni, maging doon kay INPS, pagka ikaw ay nagtingin, wala naman silang sinasabi tungkol diyan sa bonus na iyan na binabanggit. Yung bagong bonus daw na €500 para doon sa mayroong mga filyo. Kaya per ora, until na wala pang confirmation doon sa mga proper authorities, masasabi natin na ang bonus na iyan ay inimbento laang. Hintayin natin kung magkakaroon nga ng official na announcement regarding sa tipo ng bonus na iyan.
Hayaan mo raga, babalitaan ulit kita. Kaya as of now ay huwag munang magmadali sa pag-a-apply, sa pag-i-inquire ng tungkol sa bonus na iyan dahil yan ay hindi pa official, yan ay bali-balita pa laang. Samantalang ang bonus na totoo at ito ay official at ito ay manggagaling doon sa comune di residenza ay yung tinatawag na bonus or aiuto na Assegno Maternità Comunale. At ang bonus na iyan ay national level. Ibig sabihin ay sa buong Italia applicable yan, solo ke doon laang sa comune di residenza dapat na mag-a-apply. Doon magpe-present ng dumanda para doon sa tinatawag nga natin na Assegno Maternità Comunale. Para ga kanino ang Assegno Maternità Comunale? Yan ay para doon sa mga ina na nagkaroon ng bagong baby na sila ay walang natanggap na tulong o assegno galing doon sa maternità obbligatoria na ibinibigay ni INPS dahil lang sila ay walang lavoro. Pero kung halimbawa naman na ikaw ay nakakatanggap ng assegno maternità na galing kay INPS dahil ikaw ay mayroong lavoro, pero mas mababa naman ang iyong natatanggap kumpara doon sa dapat na matanggap mula sa assegno maternità comunale, quindi pwede ka pa rin mag-apply niyan at ang mangyayari ay kung magkano yung kulang ay idadagdag na laang doon sa natatanggap mo na assegno maternità na galing kay INPS. As of now ay naghihintay pa tayo ng official na circulare kung magkano nga yung magiging updated na amount na matatanggap para diyan ngayong 2024 dahil nga doon sa rivalutazione na 5.4%. Dahil diyan sa adjustment na yan, ina-expect na ang magiging batayan o yung limit ng ISEE ay aabot na sa 20,220 euros. Yan na yung limit ng ISEE ngayong 2024. At ang matatanggap, ini-expect na matatanggap na amount ay 404 euros kada buwan. Tapos yan ay pwedeng matanggap ng up to 5 months. Kaya ang maaari na matatanggap sa loob ng 5 buwan ay aabot ng 2,020 euros. Dating gawin raga, babalitaan kita pagka mayroon na ulit na update tungkol sa bonus na iyan. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, 7 days a week, 24 hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer.
Great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, kaya Raga, itap-tap-send mo na yan. Ang isa pa na bonus na yan ay matagal nang nag-i-exist at yan ay nabanggit ko na doon sa mga nagdaan ng mga vlogs para doon sa mga nagkaroon ng bagong baby na ang bonus na yan ay worth na €500. Just in case na hindi ka pa aware, mayroong natatanggap na contributo di 500 euro per la nascita di un figlio na iyan ay nanggagaling, ang nagbibigay ng bonus na iyan ay si Casa Colf. Madami ng mga raga na tayo ay natulungan na assist tungkol sa pag-apply ng bonus na iyan at sila ay nakatanggap na. Just make sure lang din raga na dapat para ikaw ay makatanggap ng bonus na iyan ay member ka at ipinagbabayad ka ng iyong amo ng contributi doon sa Casa Colf. Ang aming opisina, pwede na i-assist ka para ikaw ay makapag-apply niyan at ma-check natin kung entitled ka o hindi, kung ikaw ay member at pinagbabayad ka ng contributi sa Casa Colf. Kahit na ikaw ay wala din sa Milano, kahit na nasa ibang part ka ng Italia, pwede ka naming i-assist tungkol sa bagay na yan sa pag-apply ng bonus na iyan na galing sa Casa Colf. Para sa iba pa na mga info ay kontakin mo lang kami din eh. Okay? Sa aming contact details na iyan para na sa ganun ay just in case may tanong ka, masasagot ka namin at maa-assist ka namin sa pag-apply ng dumanda para diyan. Para doon sa tanong ng iba, ang bonus kasi na iyan na ibinibigay ni Casa Colf ay para laang doon sa mga ina. Sila laang yung entitled. Kaya ibig sabihin, kahit na yung ama ay Colf din, tapos siya ay member din at ipinagbabayad din ng contributi sa Casa Colf, hindi siya pwedeng mag-apply dahil ang bonus na iyan ay para laang entitled laang yung mga ina ng bata. Pwede pa rin ba na mag-apply kahit late na, kahit na naipanganak na yung bata, ay pwede pa rin na mag-file ng dumanda para sa bonus na iyan? Ang sagot raga, pwede pa rin. Okay? Basta hindi pa nag-iisang taon ang edad ng bata. Pwede ka pang humabol, pwede ka pang mag-file ng dumanda at makakatanggap ka pa ng bonus. Just make sure na wala pang isang taon yung bata nung ikaw ay mag-apply. Additional pa na bonus kasi meron ding ibinibigay si Casa Colf para doon sa mga ina na nagkaroon ng bagong baby na member at saka pinagbabayad ng contributi sa Casa Colf na additional na up to €2,000 para doon sa rimborso ng spese sanitarie na ginastos during sa pagbubuntis ng ina. Pwede nga mag-apply niyan at makakatanggap din ng additional na rimborso.
O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa patuloy mong pagsuporta. Baka sakali hanggang ngayon ay hindi ka pa nakapag-subscribe, sana ay mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan. Pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at malaking tulong mo sa akin, Raga, kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!